Yung live wire, yun ang dadaan ng switch. Hello mga ka-B C Mind. So ngayon, ang ibahagi ko naman sa inyo ay ang tamang paglagay ng uh, live wire sa isang receptacle. Ang electrical ay napaka-risky. So posibleng maaksidente tayo dahil uh, sa ating mali na ginagawa. So tandaan natin kapag naglagay tayo ng wire sa isang socket, yan. So hindi tayo magbase ng color ng wire. So titingnan natin kung saan diyan ang live wire para alam natin kung saan uh, ilagay natin. So ang tamang paglagay ng wire sa isang receptacle, dapat ang live wire dyan sa gitna kapag uh, line to ground or line to neutral, para hindi tayo maaksidente kapag naglagay na tayo ng bulb. Halimbawa, sa uh, nagmamadali ka ng trabaho mo, aksidenteng nahawakan mo ito, o yun pala ay live wire pala yung sa gilid, so posibleng makuryente ka. So dapat mag-ingat tayo para malaman natin kung saan ang live wire. So dapat may tester tayo na ganito. Lalo na kapag hindi natin nakita ang panel kung ano ang color ng wire na nakadaan sa breaker. So mahirapan tayong mag uh, identify kung saan yung live wire. So mas maganda may line tester tayo para makita natin. Sa line to line, one ten, one ten, iilaw pa rin itong tester na ito. So ngayon, i-testing natin kung saan yung uh, may supply o kung saan yung live wire natin. So unahin natin yung sa gitna. May supply niyan, iilaw itong line tester natin. Yan. Tingnan natin. So wala. Yan. Dito tayo sa gilid. So yun, iilaw yung tester natin. No? Tingnan natin. Hindi ito line to line. So line to neutral ito or line to ground. Baliktad yung supply, nasa gilid yung uh, live. So ganito, kapag nagpalit tayo ng bulb tapos hindi tayo nag-iingat, biglang nahawakan natin dito, posibleng makuryente tayo kasi yung uh, live wire nasa gilid. So tandaan natin, kapag naglagay tayo ng uh, switch, dapat yung live wire yun ang dadaan ng switch para uh, kung sakali magpapalit tayo ng bulb, so uh, i-off natin yung switch. So kung hindi naman natin na-off yung switch, tapos tama yung paglagay yung wire nasa uh, gitna, so hindi tayo makuryente diyan kasi malayong maabot yung nasa loob. So yan ang uh, tamang paglagay para maiwasan yung uh, aksidente. Okay. Sa paglagay ng bulb, kahit hindi mo napatayin yung switch, walang problema yan. Basta wag mo lang hawakan dito kasi hindi mo alam kung saan yung live na wire. Dito lang tayo maghawak sa uh, dito sa itaas, yung sa bulb mismo. Walang kuryente dyan kasi plastic niya. So iilaw lang siya. Yan. So, kahit hawakan mo yan, walang problema yan. Ang alternating current, kahit magkabaliktad yung wire, walang problema yan. Gagana yung uh, ilaw natin. Pero sa uh, para maiwasan ak- aksidente natin, dapat alamin natin yung uh, live na wire, ang tamang pagkabit ng live na wire. Okay? Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like and share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bisitahin nyo ang aking YouTube channel, uh, B C Mind. So marami na tayong na-i-upload doon ng mga about sa electrical, electronic, at saka fire alarm. Okay, bye-bye mga ka-B C Mind.